Naglabas ng executive order at ilang proklamasyon si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nagbibigay ng amnestiya sa mga rebelde para mahikayat ang mga ito na magbalik loob sa pamahalaan. Sa pamamagitan ng E O number forty-seven na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin nitong November twenty-two, inamyendahan ng Executive Order number one twenty-five o ang creation of the National Amnesty Commission. Batay sa kautusan, kailangang baguhin o i-update ang tungkulin ng National Amnesty Commission para sa pagproseso ng mga aplikasyon para sa amnestiya sa ilalim ng mga bagong proklamasyon. Sa ilalim ng Proclamation number four zero three, pinagkalooban ng amnestiya ng Pangulo ang mga miyembro ng Rebolusyonaryong Partido ng Manggagawa ng Pilipinas, Revolutionary Proletariat Army, Alex Boncayao Brigade. Ito'y para sa mga nagawang krimen alinsunod sa kanilang political beliefs na may parusa sa ilalim ng Revised Penal Code o Special Penal Laws. Gayunman, hindi sakop ng proklamasyon ang kidnap for ransom, massacre, rape, terrorism, crimes committed against chastity, crimes committed for personal ends, illegal na droga, grave violations ng Geneva Convention of nineteen forty-nine at genocide, at crimes against humanity, war crimes, torture, enforced disappearances at iba pang paglabag sa karapatang pantao. Nag-issue rin ang Pangulo ng Proclamation number four zero four na nagbibigay ng amnestiya sa mga dating miyembro ng Communist Party of the Philippines, New People's Army National Democratic Front na nakagawa ng krimen na may parusa batay sa Revised Penal Code o Special Penal Laws. Kabilang dito ang mga kasong rebelyon o insureksyon, sabwatan at pag-uudyok ng rebelyon, disloyalty of public officers or employees, at iba pang kahalintulad na paglabag sa batas. Hindi rin sakop ng amnestiya ang mga kasong kagaya ng kidnapping, terorismo, rape, massacre at iba pa. Naglabas rin ang Pangulo ng Proclamation Numbers four zero five at four zero six na nagbibigay ng amnestiya sa mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front na nakagawa ng krimen na may kaparusahan sa ilalim ng Revised Penal Code at Special Penal Laws para isulong sa politikal ang kanilang paniniwala. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.